What is up guys? Kinabukasan ay maagap kami nag-check out para makapaglakad-lakad na rin at ma-explore itong Luxembourg. Sabi nga ni Kabayan kagabi, maliit lang daw ang Luxembourg at tabi-tabi lang yung mga tourist destination. Ilalagay nga lang namin itong mga gamit sa sasakyan at maglalakad-lakad na kami. Masyado nga kaming maagap kaya wala pa rin mga tao.
Ang mga numbers eh, one, two, three, four, five.
Oo. So, diretso tayo from hotel.
Diretso, pero hmm.
Labas, kaliwa. Ito, diretso tayo papunta na. Tara.
Oh.
Morning.
Dahil kulang kami sa oras, eh ilan lang yung pupuntahan namin na nandun sa mapa. Pagkatapos kasi dito, nasa dalawang oras mahigit pa yung biyahe namin papunta naman ng Strasbourg, France.
Yan, ang mga ano, Goldman Sachs.
Sa mga hindi nakakaalam, ang Luxembourg pala ang isa sa pinakamayamang bansa sa buong mundo. Katunayan, number one pa nga ata sila. Wala din palang bayad dito kapag sasakay ka ng mga public transportation tulad ng train at ng bus. Sarado pa pala yung pinuntahan namin kaya nagsasakyan na kami papunta naman dito sa isang tourist destination. Magpapark nga lang kami dito sa baba at papunta na kami dun sa taas. Ito ata yung sinasabing parang Great Wall of China. Para tayo nasa Great Wall of China. Ah, di pa nakakabot ng China. Wow, ganda oh. Wow. At pagkatapos nga namin magpicture-picture doon at mag-video, eh umalis na rin kami para naman pumunta ng katedral. At nagkamali pa nga ako ng bubok sa sasakyan. Kala ko, sasakyan ko na yon. At pagkatapos nga namin mabisita yung katedral ng Luxembourg, eh umalis na rin kami papunta naman ng Strasbourg, France. At nasa dalawang oras nga yung biyahe namin papunta doon. At ito nga, papasok na kami ng France. Bali, pangatlong bansa ito na mapupuntahan namin mula nang umalis kami ng Germany. Kung sa Switzerland, sticker, dito naman magbabayad ng toll. Pero hindi naman kamahalan. At yun, papasok na kami ng Strasbourg. Malapit-lapit na kami. sixteen kilometers away na nga lang, andun na kami sa bahay na pupuntahan namin. Nakabatch naman ni Vice L A.
Ah, ay, grabe naman, hindi mo naman sinayos ang parking ko.
Punong-puno.
Uy!
Ayos lang.
Na-damage na itong aking mga pamimigay sa kanila.
Abay, oo. Tulips.
Hmm. Po naman, kagandahan dito.
Ayan.
Yon!
Kabayan.
Yeah, <laughs> mantakin mo yan. Kaya tayo huli nakita, graduation pa.
Welcome!
Mm.
Welcome, kapatid!
Mm. Tig mo ha. Naging estudyante din ng nanay yan.
Hello. Yun guys, ito pala si Marlene Stein, ang kabatch ni Vice L A na mag-a-accommodate sa amin dito sa Strasbourg, France. Siyempre, pinaghanda niya kami ng masarap na pagkaing Pilipino.
Station.
Mm.
Wow.
So, we're here in France. This is called uh,
And then you have a Filipino, full Filipino menu.
food. <laughs> Yes.
Yeah.
With the San Miguel.
With the San Miguel. Very Filipino.
May kanin.
Buto lang natin, ano?
Yeah.
Yung
Ayan. Hi guys. Um, here we are, we're here in France, and uh, this is called Francit. <laughs> And the nilaga is a beef. <laughs> So in, in the Philippines, it's called Paris.
Para.
Paris, Paris.
Paris.
Dahil nasa kon tayo, no?
Sarap.
Sa France.
Very delicious.
Transit.
I will give to the
France.
You should uh, put you should put a restaurant.
Nasa Transit kami. Ulitin ko lang, nasa France kami kaya Transit. Oh.
Mm.
coffee
Ah. Oh, thank you, thank you.
Marlène, débarrasse, débarrasse-le, il a plein and the
Thank you so much.
sugar.
Iba talaga tayo mga Pinoy. Pinakain ka na, pinabalutan ka pa. Para daw naman may baon kami along the way, papunta naman ng Milano, Italy. O di ba guys, may toppings pang siomai at lemon. Solve na solve na kaming tatlo dyan. At pagkatapos nga namin kumain ay may libre pa kaming pasyal sa city ng Strasbourg. At andito nga kami sa harap ng katedral ng Strasbourg. Tara guys, pasok tayo. Pagkatapos ko nga magdasal at magpasalamat, eh lumabas na rin ako. Kita nyo naman guys ang detalye ng kanilang simbahan. Mano-mano nilang ginawa yan noong unang panahon. At pagkatapos nga namin doon sa simbahan, eh naglakad-lakad pa kami para na rin tingnan yung iba pang magandang lugar dito sa Strasbourg. Ang ganda pala dito guys, kita nyo naman ang mga bahay, sobrang luluma, daang taon na ang tagal. Tulad na lang ng restaurant na ito mula pa noong fifteen seventy-two at hanggang ngayon nag-ooperate pa.
Next. Saan ang next?
Murag tayong na anit. Oh.
Iba nga yung pakiramdam na makikita mo lang sa picture, tapos makikita mo rin sa personal.
Ah, ganitong view.
Sa sobrang ganda, inabot na kami ng dilim, kalalakad at kakakuha ng picture. Sabi namin, kailangan na naming umalis dahil papunta pa kami ng Milan, Italy. Tapos sa Switzerland na lang kami titigil para naman kumain. At yun nga, sinet na namin yung aming navigation at mula nga dito, four hundred seventy-seven kilometers papunta ng Milan, Italy. Nakapasok na rin kami ng Switzerland at sabi namin, dadaan muna kami para naman kumain.
Wow, ganda dito paro.
Eh, yung ano ah.
Wow.
Yun no, yung
Ay no, may mga parking paro.
At nagparking nga muna kami para bumaba. At tamang-tama naman na ngayon pala yung karnibal nila dito. Makikita din ninyo guys kung paano sila mag-celebrate dito kapag karnibal. Ang gaganda at ang lakas ng tugtog dito guys. Sayang lang hindi ko pwedeng iparinig sa inyo kasi baka makopyright tayo. Ito nga, nakikisayaw at nakikiparte na rin kami kahit napadaan lang. Pati nga ito si Vice L A napahataw na rin ng sayaw. Kami lang ata ang walang costume dito. At pagkatapos nga namin makiparte sa Switzerland, ay bumiyahe na uli kami papunta sa Milan, Italy. At mula nga dito ay two hundred thirty-six kilometers away pa. At sa wakas, pagkatapos ng pagkahaba-habang biyahe, ay nakarating na rin kami dito sa hotel na tutulugan namin. Alas dos na din pala ng madaling araw, tutulog lang kami ng kaunti at maagap din kaming aalis papunta naman ng Monaco. Yun guys, tapos na kami mag-check-in. Tinuturo lang ni Kuya kung saan yung room namin at tataas na rin kami.
Bagal daw ata ito. Hindi, yung dalawa kahit pa pala.
Welcome to Milano, Italy.
So paano guys, hanggang dito na lang uli at tutulog na kami. Kita-kita ulit tayo bukas, papunta naman ng Monaco. Maraming salamat sa pagsama. Ciao!